Hey guys, I think ngayon na ang tamang panahon para bumili ng flip phone na to. At dapat noon pa lang guys. Dapat kulang fifteen thousand na yung presyo na to para naman naging mabili yung ganitong klase ng smartphone ngayon. Dahil masyado nga siyang mahal pagka sa may thirty thousand na S R P natin siya nabili. At finally guys, nakuha ko na lang siya ng fifteen thousand itong nakaraang sale. Dahil masyado siyang mahal guys yung sa thirty thousand nga natin na S R P siya mabibili dati. At finally guys, nagbaba na yung kanyang S R P. At nakuha ko na lang ng kulang fifteen thousand yung smartphone na to. I mean yung flip phone na to. At isa tayo guys sa maswerte na nakakuha ng Tecno Phantom V Flip sa kulang fifteen thousand lang na presyo niya. Lahat ng kulang guys sa may Blackview Hero ten is nandito na kay Tecno. Unang-una nga dyan is yung pagkakaroon niya ng malakas sa processor na hindi lang basta malakas, din naka five G na nga rin tayo. Dahil si Blackview guys is naka G ninety-nine lang siya, na alam naman na natin na naka four G lang. At itong si Phantom V Flip is naka Dimensity eighty fifty yan. Masyadong malakas para sa may ganitong presyo ngayon. Box pa lang kay si Phantom V Flip, talagang maganda na. At meron pa siyang forty-five watts sa charger at leather back design yan. At meron pa siyang ring sa likod pagka kinabit nga natin yung case na kasama niya. Color purple itong nasa atin. Sayang nga lang wala ng color black na available. Pero I think maganda pa rin naman siya. Sa design para sa akin mas okay itong kay Tecno Phantom V Flip compare nga kay Blackview. Dahil mas maganda itong circular na design niya sa may likod, habang nasa gitna yung bilog ng display niya at sa may gilid naman yung camera. Actually guys, kung papansinin natin, halos same lang naman sila ng Blackview sa may likod. Yung placement lang guys ng camera at yung display guys yung pinagkaiba nila. I think mas maganda nga rito yung kay Tecno. Yan yung outside the display niya. More on notification lang to at pang check ng oras. At pwede rin tayo mag-selfie dito guys, gamit yung back camera niya. At ilang mga basic na application like ng alarm clock. Okay din to dahil nga halos kasing laki rin siya ng mga regular na smartwatch sa mga display ngayon. Pag open natin, meron siyang six point nine inches, AMOLED one twenty hertz na refresh rate. Napakalaki niya pero makitid naman siya. Kaya okay na okay pa rin siyang hawakan. I think okay ang ganitong klase ng smartphone pang browse at pang social media. Pagka magmo-movie naman tayo guys, hindi natin siya mapo-full screen. Dahil nga hindi naman siya sixteen by nine yung kanyang display. Kaya meron siyang black bar sa gilid pagka manonood tayo. Pwede naman siya maging full screen, ang kaso lang makakat yung pinanonood natin. Last year pa guys si Tecno Phantom Flip, kaya naman naka hundred thirteen lang siya. I hope guys magkaroon pa siya ng at least one hundred update na kahit man lang hundred fourteen para hindi siya agad maluma. Sa camera maganda rin siya dahil meron siyang sixty-four megapixel na main camera. Dual camera lang siya, saka thirteen megapixel na ultra wide. At meron siyang thirty-two megapixel na front selfie camera. Goods naman para sa akin yung camera niya. Nakakatuwa lang pwede mong gamitin ng ganito yung camera natin dahil nga nababaluktot yung screen ng smartphone natin. Sa may video naman natin is up to four K thirty F P S yung video natin na available dito. Yan yung sample natin. I think guys maganda naman yung ganitong klase ng smartphone, lalo sa mga Babaeng mga user dyan, maganda siya pang browse or panonood lang ng mga movie or pang social media nga. Dahil ibang klase ng gaming guys ang naiisip ko pag nakakakita ko guys sa mga flip ng mga smartphone. Hindi yung mga regular na mga nilalaro natin sa Play Store. Ito ang naiisip ko pagka flip phone. Ibig na maglaro tayo dito guys sa mga regular na games like ano Warzone. Kaya naman yan guys. They supported siya ng medium na graphics at thirty F P S na gameplay. Ang kaso lang kilala nga natin ng Dimensity eighty fifty na malakas mag-init yan. Dahil subok na natin kila Note thirty V I P at Camon twenty Pro five G. Kaya naman ito na lang ang mga nilaro ko dito guys. Itong Super Mario sa may Game Boy Emulator. Yan yung sample natin. Pero still syempre iba pa rin yung mga physical na button. Pero syempre sa ganitong panahon, eh, hindi ka naman na magdadala ng Game Boy. Tapos meron ka pang smartphone. Dahil yung kaya naman ng Game Boy natin is kaya na ng mga smartphone natin ngayon. Hindi lang si Phantom V Flip guys ang may kaya sa ganyan. Kaya na rin yan ng mga smartphone nyo. Pero syempre iba lang yung forma niya pagka naka-flip phone nga tayo. At pagka naglalaro tayo ng ganitong klase ng mga games. Like ng mga emulator na ganito. Ang balita ko guys is parang twenty thousand na lang ang magiging S R P ng flip phone na yan. Pero pagka sa online nga natin nakuha, eh baka mag-sale ulit siya ng fifteen thousand. Baka sa August eight guys, maging kulang fifteen thousand siya ulit. Napakamura na na yan guys para sa isang flip phone na kahit paano hindi naman tinipid yung specs. Na para bang nag-focus lang sa pagiging flip phone, pero tinipid naman sa ibang specs niya. Pero itong si Phantom V Flip, wala tayong magiging reklamo dito. Malakas yung processor niya, maganda yung display na naka one twenty hertz, mabilis din yung charger, at maganda nga rin yung display. I think napakasulit na yan para sa may kulang twenty k na magiging S R P niya. Palike na lang po guys kung nagustuhan niyo yung video na to. Thanks for watching. Ching!